Harap ko sa kanya. Ganyan lang yan. Tanggalin mo!
Diyos ko, patawarin mo na po ako!
Patawarin kita pag tanggalin mo yan. Ha? Kinukulam mo to?
Tatanggalin ko na!
Kinukulam mo to?
Kasi ang pangit niya!
Tanggalin niyo yan. Patayin ko kayo.
Ang pangit-pangit kasi niya!
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ubusin mo.
Sobrang bait! Tapos, hindi niya ako tinutulungan! Tumutulong lang siya sa iba!
Oo, tanggalin mo yan. Kailan mo ginawa yan?
Matagal na!
Tagal na!
Oo, matagal na!
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ubusin mo yan.
Oo, tatanggalin ko na! Huwag mo na lang ako saktan!
Pag hindi mo tanggalin yan, hihilahin ko atay mo.
Huwag! Huwag!
Tanggalin niyo!
May anak ako!
Ubusin mo yan!
Sige! Tatanggalin ko na lahat!
Anong nilagay mo? Anong nilagay mo?
Eh, hindi. Sabi ko sa kanya, babaliin ko ang kanyang mga katawan.
Tanggalin mo. Pinautos to! Gawa mo! Ginutos to! Ginawa mo!
Hindi ko ginawa.
Tanggalin niyo! Tanggalin mo yan. Babalikan mo pa, hindi na!
Hindi na po.
Tanggalin mo!
Wala na. Hindi ko na babalikan siya.
Wala kayo takot sa Panginoon, ha? Wala tayo sa Panginoon?
Lalapit na po ako sa kanya kasi siya naman kasi. Bakit ang bait niya? Tumulong siya sa iba kung hindi niya tinutulungan.
Pero wala kayong takot? Wala kayong takot?
Gusto ko tulungan niya rin ako, hindi lang iba.
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Bilis!
Sobra kasi bait niya.
Tanggalin mo!
Hindi niya tinutulungan. Sa iba lang siya natulong.
Dinamay mo anak niya!
Ah!
Bakit mo dinamay?
Hindi ko alam. Basta gusto ko lang.
Tanggalin niyo yan! Tanggalin ninyo yan! Ha?
Tatanggalin ko na.
Yung sa anak niya, tanggalin niyo hindi! Pinapahirapan niyo ako, ha?
Tanggalin ko na.
Tanggalin niyo yung ginawa niyo, ha? Ibabalik ko sa iyo yan! Ibaliktad ko yung mata mo!
Oo, tanggalin ko na lahat.
Ubusin niyo yan!
Pati sa anak niya, hindi ko na yan pakikialaman. Ang pangit-pangit naman niya.
Tanggalin mo yan!
Bakit mga ganyan yung mga yan?
Ubusin mo yan! Hindi kita tantanan pag hindi niyo tanggalin yan.
Eh, tanggalin ko na nga! Kuha ka! Di ba? Tinatanggal ko na! Ano pa gusto mo?
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Oo, oo, oo.
Sisigawan niyo pa ako, ha? Wala kayong takot sa akin!
Tatakot!
Tanggalin mo!
Oo! Tanggalin ko na lahat!
Pati sa anak niya, ha? Pinapahirapan niyo!
Tulungan nila ako!
Tulungan nila ako. Ubusin mo yan.
Kasi nainggit ako sa kanila.
Oo, tanggalin nyo.
Bakit sila kasi ang babait nila? Tumutulong sila, ako hindi.
Positive. Tanggalin nyo yan, ha?
O, tanggalin ko na po.
Pag hindi nyo tinanggal yan, ibabaliktad ko yung mata nyo.
Hindi, tatanggalin ko na. Maawa ka lang sa akin.
Tanggalin niyo yan.
Oo, lahat, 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 lahat. Tatanggalin ko na.
Wala kayong takot sa akin, ha? Wala kayong takot sa akin?
Natatakot ako! Laki ng mata mo!
Tanggalin mo!
Ah!
Tanggalin mo! Ubos!
Oo, tanggalin ko na.
Tanggalin mo! Ubusin! Ubusin mo! Pag binalikan niyo
Patawad na lang ako nila. Sabihin mo, humihingi ako ng tawad.
Pangalan mo!
Bayawak!
Bayawak? Kapitbahay ka lang?
Hindi!
Ha?
Hindi!
Tanggalin niyo yan.
Aray ko!
Ubusin mo.
Oo! Pero masakit na nga!
Tanggalin niyo, sasaktan ko kayo dito.
Masakit na masakit na! Tinatanggal ko naman na ah! Bakit ba?
Meron pa, wala na?
Wala na! Wala na ako ititira. Ubusin ko na para hindi na sila naghihirap!
Kasunod na kita natin, pag nagpakita ka sa akin, baliktad ko yung mata mo.
Oo, nangangako ako. Sumusumpa, hindi ko na sila gagambalain.
Tanggalin niyo yung nilagay niyo sa anak, ha?
Oo, tatanggalin ko na.
Tanggalin mo. Hindi kita palabasin. Tandaan mo.
Tatanggalin ko na.
Wala na!
Tulungan niya ako maging mabait tsaka matulungin.
Ubusin niyo po.
Ubusin ko na. Maawa ka lang sa akin.
Wala kayong awa sa ginawa niyo. Wala kayong awa sa tao. Tao kayo, di ba?
Oo.
Tanggalin niyo. Bilis. Bilangan kitang tatlo. Pag hindi naubos yan.
Bakit kasi sila ganun?
Isa.
Mabait sila.
Dalawa!
Oh, ubusin ko na nga! Huwag mo ako sigawan! Nahihilo na ako eh!
Ubos. Ubos.
Oo, ubusin ko na.
Ubusin mo.
Ubusin ko na. Tatanggalin ko na po lahat.
Tanggalin mo.
Opo! Opo!
Bilis!
Opo! Ya, wala na po. Inubos ko na po yung mga buhangin. Tinanggal ko na lahat.
Lahat, pati sa anak niya, ha?
Opo, opo.
Ubusin niyo.
Wala na po.
Wala na.
Inubos ko na po, opo.
Okay.
Hindi ko na po sila gagambalain.
Sinasabi ko, huwag mo patayin. Yung sinasabi ko, pag once na kalaban, punta mo yung asawa mo, no?
Matulungin mo kasi yung mag-ina na yan. No?
Mulat. Gising. Tulog.
Yun.
Ayusin mo yung pupo. Katulog. Huwag mo patayin.
Bakit? Ano?
Nakaw, dalawa pala kayong mag-ina nakainggitan. Meron maano sa inyo, kumukulang mag-ina. Pinahirapan kayo ni Rican dalawa.
Nanay, good morning. Nakatulog? Tulog ka. Tulog na tulog. Wala mo nangyari, hindi.
Hindi po.
Wala. Upo ka. Upo ka na maayos. Busin niyo po. Walang itira, ha? Ayos na.
Okay na po.
Nanay, tapon ko to, ha? Nanay, tignan niyo po. May pakiramdam na yan eh. Nilagyan ng buhangin. Mayroon tayong, ito guys, good afternoon. Paalis na sana ako, nanay, di ba? No?
Opo, opo, opo.
Walang hilot mangyari. May kausap ako sa'yo. Inggit. Pinag-iinggitan ka. Ayan, naka-record, di ba? Ayan guys. O yan, pasalamat na to kay nanay. Sa akin, o ano man, masasabi niya. May kalaban, nakausap, inggit yon, babae gumawa. Dinamay niyo po ang anak niyo. Ha?
Sino po?
Bayawak ang pangalan ng babae.
Bayawak.
Bayawak. No, bayawak daw, pero nag-alias lang. So, ganito po. Tatlong balik ito. Nanay, hanggang mawala. Pag binalik nila, ibaliktad ko yung mata nila. Nangako siya, natanggalin niya. Manahimik kung paano ko yung ginamot. Hindi pwedeng imamarites.
Opo, opo.
Pumunta kayo sa akin dahil may tiwala.
Opo.
Di ba? Bakit ko nakakausap? Dahil takot daw sila sa akin. Basta ako lang magdasal lang naman. Di ba? Sabi niya, anong ginagawa mo sa akin? Saktan kita. Kasi nananakit ka ng tao. May kalaban po tayo sa'yo. Nanay, huwag niyo i-disregard yan. Lahat sa'yo, Nay, meron ng pakiramdam. Yan. Kaya kaingan niya na stroke, anak niya stroke, nilagyan kayo ng buhangin. Oh, ayun guys, si nanay, hindi yun script. Walang script yun. Hindi yun gawa-gawa ko. Mag-isa lang ako magagamot. Alam po ninyo, Nay, di ba? Pinipilahan ako 50, 60 na pasyente. Pagod ako. Sige lang. Kasi isa naman tayong utusan sa panggagamot.
Opo, opo.
Nanay, blessed pa rin yun kasi paalis na kami.
Opo, opo.
Ang layo ninyo, bukid pa. Binigyan niyo pa ako pasalubong na labong. Salamat. Kasi nakita ninyo naman, di talaga ako na ganito, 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 ganito. Hindi ko naman kayo pinapahirap. No? Ayan, Nay, positive ikaw na may kalaban. Sa likod ng video, hindi kasi pwedeng ipapasok sa video yung sasabihin ko.
Opo, opo.
Ha? Kasi hindi po ako pwede magyabang, hindi po tayo pwedeng magganon. Mga reminders na gawin, paalala lahat. Sa'yo, Nay, may kalaban ikaw, literal, matagal na. Yan, may pakiramdam na nanay.
Opo.
Kawawa si nanay sa video, kawawa siya, pero hindi ako pwedeng ganon. Kailangan maging matapang ako. Sabi nga niya, matapang ako, matapang. Sinabihan pa ako malaking mata. Malaki ba mata ko? Hindi. <laughs> Oo, sinabi malaki daw ako mata.
Sorry, hindi ko alam.
Pero sige lang po, Nay. Hindi naman po script yon. Sila ay taga saan kayo, Nay? Ayan, taga saan kayo?
Altihan Dos, Maragondon, Cavite.
Oh, Maragondon, Cavite pa. So, bless yan ang pagpunta niyo sa akin. Yung tiwala niyo po, ayan po, nakita niyo po. Hindi tayo nag-i-edit. Wala, tinanggal natin yun.
Opo, opo.
Pero yung ganun, Nay, meron po tayong tatlong balik yun. Hanggang mawala po.
Opo.
Ha? Ayan guys. Kumusta? Ikaw? Basta nakatulog ka. Sinabihan mo pala akong malaking mata, hindi naman malaki mata ko. <laughs>
<laughs> Wala, wala. Hindi ko alam ang mga sinabi ko eh.
Hindi mo alam.
Wala, wala naman akong alam eh.
Nanay, huwag niyo pong suotin ang rosaryo, Nay. Ilagay niyo po sa bulsa yan, ha?
Opo, opo.
Kasi, Nay, yun nga, lagay natin na madasalin kayo, pero mahina spiritual po. Napasukan. Ikaw lang yung pasyente kong sumabi malaki mata. Hindi naman malaki mata ko. <laughs> Lumaki ang mata ko dahil sa sobrang galit.
Hindi ko naman po alam. Hindi ko naman alam yung mga sinasabi ko eh. Ano ba sinasabi ko?
Buti hindi siya nagsabi pangit yung magagamot niya. <laughs> Ayan guys, napatawad din si nanay.
Wala, wala, wala naman akong alam na mga sinabi ko na ano eh.
Hindi ako pwedeng... Tayo ka na, tignan mo. O, asan pilay-pilay mo? Lakad ka. O, asan? Asan pilay-pilay mo? Balik ka dito.
<laughs> Wala.
Asan ang pilay-pilay mo?
Wala naman.
O, pumunta siya sa akin guys kasi nga, yung anak niya, stroke.
Nag-ano.
Meron din palang kalaban. So, yun. Nanay, mag-usap tayo sa likod ng kamera. Si nanay guys, ito tinulungan ko, taga Maragondon. Tiwala nila sa akin eh. Tuloy-tuloy naman. Ito kawawa, alas 11, mag alas 12 na. Hindi ko alam kung kumain na sila.
Hindi pa.
O hindi pa. Sige lang.
Basta importante gumaling.
Talagang gumaling. Tanggalin talaga.
Kaya nga.
So, talagang nag-overpower ako. Hindi na yun si Ronnie lahat kanina. Matapang ako.
Ako ay mapanakit pag ang taong may laman. Hindi ikaw sinaktan, pinapatong lang yung nanay, ginaganon.
Apo.
Diba? Ayan guys, babay na kami. Nanay, magbabay ka na.
Maraming salamat po kay Ronnie. Ano nga? Alipin?
<laughs> Pero alam mo yung ginawa mo, Nay?
Alipin naman. Hindi ko nga alam. Nakakahiya yata.
Talagang guro.
Hindi ba nakakahiya?
Ay, hindi naman nakakahiya. Magtulong naman yun.
Ah, ay di, maraming maraming salamat po.
Tinulungan mo din ang sarili mo. Na?
Opo.
Sige guys, bye-bye na. Good afternoon sa lahat. Ito, makikita niyo yan si nanay. I-upload ko po yan. Ayusin ko kung paano. Ayan guys, bye-bye na. Ayan, patayin mo na.
Yan, maraming maraming salamat.
Pindutin mo na.